Wala akong pinagbibintangan sa ating unang ginang sa ngayon. Pero of course, pag hinamon niya ako, ibang usapan yan.
Liza Marcos, tunay na pagkatao ay ibinulgar na nga ni Atty.Trixie Cruz. Pati yung malakas pala ito, mag-iuse, eh baka totoo nga ang pagiging malakas umano, tumongga itong si Liza Marcos sa sinasabi ni Maharlika, eh posible palang totoo. At nilinaw sana ni Atty.Trixie Cruz na hindi nahantong sa ganito, hindi na sana umano ito magsasalita, ngunit dahil subject nga po siya sa audio record na inilabas ni Maharlika kung saan ay nabanggit pa nitong si Liza Marcos ang patungkol sa pagtanggal sa kanya at kay Atty. Vic Rodriguez kung saan ay ipinasa niyang audio na ito kay Taberna or Katunying. Ang tanong mga kababayan, paano nakarating kay Maharlika? Okay, ngayon itong si Atty.Trixie Cruz ay hindi pa umano natuwa itong si Liza Marcos pagkatapos tanggalin sa Office of the President bilang Press Secretary, abay sinundan pa sa kanyang trabaho dito sa Karambola bilang isang commentator, radio commentator nga, abay pinatanggal din po siya umano dahil kung hindi siya tatanggalin, posibleng masasabit pati ang kanyang kasamahan. Kaya tuluyan siyang tinanggal at sisiguraduhin umano nitong si Liza Marcos na hindi siya magkaroon ng trabaho sa mainstream media. Naku po, bakit gano'n na lang ang galit ni Liza Marcos sa mga taong kaibigan ni Bongbong Marcos at isa sa mga tumulong sa kanila noong kampanya, nagsakripisyo para manalo? Bakit nga ba?
Ito na tila napalakas ang pagyoyosi. Hindi po natin siya pepersonalin. Para sa akin, karapatan naman niya na mayroon siyang sarili niyang feelings tungkol sa akin. Wala yan. Ganyan talaga. You can't expect everybody to like you. That's partially true. I think na ito opinion ko. At ito po ang naramdaman ko nung panahon na nandun ako. Hindi po mataas ang pagtingin sa akin. In fact, galit siya sa akin. At in fact, mayroong dalawa po kami sa mga na-appoint sa gabinete ang pinatawag niya at pinagalitan.
So imagine mo mga kababayan po natin, First Lady, nag-a-acting na siya ang presidente, ano? Itong mga na-appoint ng presidente, siya yung nagpapatawag, pinapagalitan niya na hindi naman under sa kanya, wala namang responsibilidad para sa kanya, mga kababayan po natin. Sayang itong si Atty.Trixie Cruz at hindi lang maintindihan ni Atty.Trixie kung bakit galit na galit ito sa kanya si Liza Marcos.
Okay? Alam ko hindi niya kayang i-deny ito dahil may kasama siya eh, nung time na yon. So, isipin niyo na lang na ang isang kalihim na ang boss namin ay ang Pangulo at hindi ang unang ginang ay pinatawag at wala po kaming ano, kumbaga,
Di po ba? Yung boss ay ang Pangulo pero ang nag-aasta itong asawa niya. Goy na lang po.
may karapatan pa sana akong humindi. Pero ipinaramdam talaga sa akin na wala akong karapatan na humindi ng panahon na yon. You have no right to refuse. So, pumasok ako doon at noon ako yung pinatawag, ay sumunod naman po ako. Pinagalitan ako kahit ang maliwanag doon wala akong kasalanan at hindi naman po ako nasa chain of command niya. Gayon pa man, to keep the peace, hinayaan ko na lang siyang pagsabihan ako dahil ayokong guluhin ang ating Pangulo. Mahalaga po sa akin dahil ang Pangulo, eh, alam niyo naman, ang mga desisyon na ginagawa niya ay para sa kapakanan ng buong bayan. Kung maliliit na rin lang ang problema, hindi na dapat dinadala sa kanya. It was up to me to solve that. It was not a problem that could be solved since mukhang personal yung inis niya sa akin, but the best that I could do was stay out of her way. And I tried to do my best to do that. Ngayon, maaari naman akong humindi dahil ilang beses siya nagpadala ng tao na tumawag sa akin at sabihan ako na hindi na ako bagay sa posisyon. Dahil
Grabe ano, mga kababayan po natin, talagang lumabas na talaga yung tunay na ugali nito ano, ni Liza Marcos na talagang kung gusto niya ay gustuhin niya talaga. So dito na ngayon natin ma-determine mga kababayan po natin na posibleng naiimpluwensyahan niya ang desisyon ni BBM. So kawawa naman po yung ating bansa. Ang hindi binoto ng mga Pilipino, abay siya yung nagdidesisyon. Posible po yan mga kababayan. Kasi yung pagtanggal nito mga kabiniti nga ng administrasyong Marcos, nagdidesisyon siya. So kawawa po itong si BBM mga kababayan po natin. Dahil hindi siya nakakapagdesisyon sa sarili niya. Base po dito ha, ito analysis ko lang mga kababayan, base po dito sa mga kinikwento ni Atty.Trixie Cruz kung saan si Liza Marcos ang nagdedesisyon para tanggalin siya at si Atty. Vic Rodriguez at ilan pa na mga taga third floor, which is walang magawa si BBM. Grabe.
ako po ay inappoint ng Pangulo, hindi ko po ininda yon. Isa lang po ang dahilan kung bakit napaisip ako na tanggapin na ang hamon na umalis. Dahil mayroong banta na hindi po mababayaran ng mga tao ko.
Nung pumasok ako bilang kalihim, isa sa nasa utak ko at parating dinidiin sa akin ng tatay ko, oo, meron din akong my father stories. Yan. Ng tatay ko, who was a military officer, and by my friends in the military, that there is one thing that is required of leadership, and that is to take care of your people. At yun po ang gusto ko lang sabihin dito ngayon. Wala akong pinagbibintangan sa ating unang ginang sa ngayon. Pero of course, pag hinamon niya ako, ibang usapan yan. <laughs> Ngunit,
Naku po, mukhang may marami pang ilalabas itong si Attorney Trixie Cruz. Tandaan po natin ang kanyang sinabi, kapag hinamon niya ako. So ibig sabihin, marami pang alam itong si Attorney Trixie Cruz. Dahan-dahan po nating malalaman. Kasi alam niyo po ba, mga kababayan, una pa lang na pagsibak kay Attorney Trixie Cruz, nagsisimula na po tayo ng ganitong content, ay sinabi ko na kung hindi si BBM yung nagtanggal, posible ang kanyang asawa dahil yan po yung bali-balita na lumalabas. Yun nga po, una nang dinideny po ni Attorney Trixie Cruz na walang kinalaman itong si Liza Marcos. Ngayon, tingnan niyo po ha, oh, binunyag niya na po mga kababayan po natin. Patunay na nakikialam po itong si Liza. Dahil nga sa dahan-dahan din lumalabas itong mga ebidensya na nagtuturo at nagsasabing kailangan nyo na sabihin at ikwento ang totoong nangyari sa inyo at ang tunay na ugali nitong asawa ng ating presidente na sinasabi po ng ating mga kababayan na dating nagtatrabaho sa administrasyon na umano'y si Liza nga ang isa sa nagdedesisyon lalo na sa pag-appoint nito mga cabinet member ni BBM.
ang isang inalala ko ay yung banta nga na ang ilang mga tao ko ay hindi mababayaran. May mga tao kasi na ako na po, mga tao ko, na sinamahan ako at tinulungan ako sa Office of the Press Secretary. Inallow po ako na mag-hire ng personnel sa OPS. Ang iba pong mga appointees, hindi po binigay sa akin at halos wala akong discretion doon. Tinanggap ko din po yon kahit alam ko magiging mahirap para sa akin. Yung mga taong yon ay malaki ang tulong sa akin. At i-describe ko lang po what an ordinary day was like for us. Ang gising ko po araw-araw ay 2:00 ng umaga. Bakit? Kasi magbabasa na po ako ng mga
Grabe no, 2:00 ng madaling araw. Grabe palang trabaho nitong ni Attorney Trixie Cruz. Tapos sinibak na lang ng ganun-ganon na lang kadali. Hindi pa si BBM yung nagtanggal, ang asawa.
Nakakadismaya talaga, mga kababayan, ano?
Pahayagan at mag-a-update na ako first ng activities ng presidente and second, babasahin ko lahat ng mga speeches o mga remarks or comments na ginawa niya formally or informally na umaabot sa media. Iko-compile ko yung mga posibleng magiging issue. Kung mayroon mang kontrobersyal, isasantabi ko, gagawa ako ng listahan, pag-aaralan ko. Ito po ang magiging part ng briefer ng ating Pangulo. Ngunit hindi ako umaakyat diretso sa ating Pangulo. Umaakyat muna ako sa ating Executive Secretary. At kahit ano pa man ang sabihin ng kahit sino, nanilbihan po si Attorney Vic Rodriguez ng maayos at matapat as far as I could see when he served as Executive Secretary. Wala.
So may politics talaga, ano, mga kababayan, kasi ang sabi naman ni Attorney Trixie Cruz, para sa kaalaman ng lahat, ay may gusto kasing ipa-appoint itong si Liza Marcos na mga kaibigan niya, mga mayayaman, mga kabarkada. Eh, itong si Attorney Vic Rodriguez bilang Executive Secretary at isa sa mga sumasala ng appointees ay hindi niya pinagtatanggap. Bakit po? Dahil wala umanong qualification, hindi pasado sa posisyon na kanilang ina-applyan, pero pinipilit ni Liza umano na papasokin dahil nga kaibigan niya, kakilala. So dito umano nagsimula na nagagalit na ito siya kay Attorney Vic Rodriguez at isang dahilan na rin kung bakit niya pinatanggap. So napakapangyarihan ang asawa. Ah, paano yun? No? Hindi lang didesisyon ang presidente na umano'y binoto ng taong bayan.
Ngunit i-clear up ko lang ang isang fallacy. Nanggaling na rin naman kay ES. Akala ng marami, and I think meron ding ibang mga opisyal at hindi opisyal na nag-akala na tao ako ni Attorney Vic. Hindi po. Bahagi ng trabaho ko na constantly maging in communication with the Executive Secretary para magampanan ko ang aking trabaho, ang aking mga obligasyon. Ang mga statements na nire-release o pag-i-explain sa ating media ay kailangan dinadaan ko muna kay ES Vic kung ito ay sang-ayon or naaayon doon sa panig ng ating Pangulo. Bukod pa dito, inaaral ko lahat ng mga previously sinabi ng Pangulo para hindi salu-salungat yung aking mga explanations. Wala akong personalan, although I will admit na minsan nagpaparinig ako at nag-heckle ako. But that did not start until after, and yes, I will confirm, na si First Lady po ang nakiusap through an intermediary na isang government official na umalis ako sa DWIZ. I am saying this with a heavy heart.
So grabe ano. Ramdam natin ang bigat na para kay Atty.Trixie Cruz na sabihin ito. Kasi dati hindi niya pa sinasabi. Ang sinasabi niya lang is health issue. Kaya kailangan niya magpahinga. Ngayon po ha, talagang binitawan na ni Atty.Trixie Cruz ang mga bagay na hindi niya pa dapat ilalabas. At marami pa siyang umanong ilalabas kung talagang hahamunin siya nitong si Liza Marcos at ng pamilya nga ni BBM. Nako po, yan ang hindi nyo dapat gawin.
Hindi ko gusto na ilabas sana ito.
Tingnan niyo po.
Ngunit nawawala na ako ng options. Hindi pa rin ako tinatantanan hanggang ngayon. At parang ang pakiramdam ko, base dun sa ilang mga tawag sa akin, na hindi talaga nila bibitiwan ang ako. Kumbaga, ayaw nila talaga ako ma-hire ng any publication, ng radyo, or anything like that. They don't want me to have mainstream media as a platform. Yes, malakas po ang loob kong sabihin yung mga yan because I know that for a fact. Masama ba loob ko? Hindi. Hindi ako namimersonal. Pero hindi ibig sabihin yon na mananahimik na ako. Tapos na po ang pangako ko. Tapos na dahil ang pangako na yon was simply based on my leaving government. Iba ng usapan ngayon na pati ang DWIZ, pati yung private na pinasukan ko ay papakialaman pa. Hindi na siguro fair yon. At kahit sinong ordinaryo mamamayan, tingin ko maiintindihan nila na tapos na po. Kumbaga, maswerte pa because I have chosen to keep quiet about the other things that I had seen. Hindi ito panahon na ilabas yon.
Tandaan niyo po ha mga kababayan natin, hindi ito panahon na ilalabas yon. So kailan po yan ilalabas ni Atty.Trixie Cruz? Naku po, yari ka talaga, Madam Fierce Lady or tinatawag nilang Lying Lady o tinatawag nilang Kukak. Naku po, napakarami na palang nickname nitong ni Liza Marcos <laughs> ngayon pagkatapos niya magpa-interview nga kay Ka Tunying mga kababayan.
Hindi ito panahon na guluhin ko pa rin ang <laughs> usapan, di ba? I am not the focus of the national discussion and I do not want to be. Ang gusto ko, maayos na pamahalaan. Nagbuwis din po ako. Tumulong ako sa administrasyon, tumulong din ako sa kampanya. But I would like to underscore, hindi po ako nag-apply sa posisyon na yan at hindi ko hiningi. Wala akong hiningi for what I contributed to the campaign.
Sa oras, <laughs> sa dami ng oras. Nahihiya nga ako kina Madam Maharlika, kina Pebbles, kina Sas. Kasi I think that they deserve also something, an appointment, because tunay po yung pagsiservisyo nila. Nakita ko na tunay ang pagmamahal nila. Hindi lang kay Presidente ha, sa bayan. Nakikita ko, I was in a unique position to see all of that.
So yan po ano mga kababayan po natin, narinig po natin ang ilan sa mga pasabog nga ni Atty. Trixie Cruz. At isa na nga po dito yung pakikialam nga nitong si Liza Marcos sa mga tauhan ni BBM, lalo na po yung mga napaka-importante, Executive Secretary, Press Secretary, naku po, sila yung nasa front na humaharap sa media, sa taong bayan, kapag hindi makapagharap itong si Pangulong Marcos at makapagbigay ng impormasyon mula sa Malacanang na kailangan malaman ng taong bayan through media. Pero pinakialaman umano nitong tinatawag nilang si Liza Tanas. <laughs> Naku po, ang pangit ng pangalan mga kababayan po natin. Anyway, hindi galing sa atin yan. Ay kumbaga, in-alter ego lang po natin. Ganun talaga mga kababayan po natin. Eh, kahit anong pilit mo talaga, gaya nito kay Atty. Trixie Cruz, eh kung talagang ayaw ni Liza Marcos, eh, wala silang magagawa. Sinusundan pa nga siya kahit pagtatrabaho niya sa mga private companies kasi nagsasalita nga po ito sa mga negatibo, hindi naman pambabatikos actually, mga negatibong nangyayari sa Administrasyong Marcos na kung iisipin po nila napakaganda. Kasi hindi nakikita yung pagkakamali, pero kung naririnig sana nila ito, eh pwede nilang i-improve at baguhin. Pero hindi nila ginagawa, hindi nila sinasagot. Bagkos ay tatakutin, di ba? Ipapatanggal, iti-take down yung mga social media account para wala silang maririnig. So, wala talaga ano mga kababayan po natin. Ayaw ko nang banggitin ang salitang parang silent martial law na daw. Pero syempre, sa ngayon ay wag muna. So, sana hindi ganun ang mangyayari sa atin lahat, mga kababayan po natin. Kasi nakikita po natin ang mga social media ngayon, eh mukhang pinapatahimik po nila ang ilang mga kritiko na nagsasalita kontra po sa administrasyon. Kahit anong deny po ha ni Liza Marcos sa naging interview niya kay Anthony Taberna, pero may mga nagdi-debunk sa kanyang sinasabi at nagpapatunay with documented na siya talaga ay nakikialam sa desisyon ni BBM at nagsisibak pa ng mga importanteng tao at tumulong sa kanila nung nakaraang eleksyon na lugmok na lugmok sila sa pangbabatikos at pambabastos sa kanilang kalaban at mga anti-Marcos. So yan po yung ating update, mga kababayan po natin. Marami pa umanong sasabihin itong si Atty. Trixie Cruz. Marami pa umanong ilalabas itong si Atty. Vic Rodriguez at marami pang hawak na ebidensya itong si Maharlika. Kaya tutok lang po tayo at patuloy ko po kayong bigyan ng update sa mga ilalabas po nila, mga kababayan. Maraming salamat.